Kaya ba nating gawin ito sa ating mga magulang? Paki-comment para sa amin na mga content creator. Isang 17 anyos na binatilyo ang inakusahang pumatay sa kanyang sariling ina sa Northern Poblacion, Plaridel, Misamis Occidental. Ayon sa ulat, matapos na hindi matupad ang hinihingi ng anak, pinatay niya ang kanyang ina ng brutal, itinago ang bangkay sa ilalim ng kama at binalot pa ng cellophane. Natuklasan ito nang bumaho ang paligid ng bahay at agad na ipinaalam sa pulis. Ang suspek ay kasalukuyang nasa kustodya ng mga otoridad habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Naitala na ng mga otoridad ang pagkasakdal ng kaso bilang parricide at ang menor de edad na suspek ay kasalukuyang nasa kustodya matapos sumuko noong Agosto 20, 2025. Pinagtiyagaan umano ng binatilyo ang ina, binugbog, hinampas sa sahig hanggang mawalan ng malay, ginuyod palabas ng silid at binalutan ang ulo. Pagkatapos nito, nilinis niya ang mga bakas ng dugo at umalis. Mga magulang, mahalaga na bata pa lang ay ipakilala na natin sa ating mga anak na may Diyos. Kapag lumaki silang may takot sa Diyos, matututo silang umiwas sa masama at mamuhay ng tama. Pero hindi lang iyon, kailangan din ang tamang disiplina. Ang disiplina ay hindi para saktan, kundi para ituwid at ituro ang landas na tama. Sa ganitong paraan, lalaki silang may respeto, pananampalataya at malasakit sa kapwa.